Hello guys, welcome. Hello. <laughs> Hindi, magkwento na naman ako guys. Ito yung experience ko dito sa Hong Kong. Mayroon kasi akong ikukwento ko sa inyo. Mayroon kasi akong bank account dito sa Hong Kong. Tapos nililink ko dito sa YouTube. Mayroon akong dalawang bank account. Yung una kasi nagkamali. Ayun, sa kakamadali ba. Tapos hindi alam yung instruction. Hala, banat yung pala, hindi pwede magkamali ng ilang beses lang. Hindi siya ma-time out, hindi na talaga tatanggapin ng YouTube. Ganon. Tapos ang nangyari, syempre lalamanan kasi yun eh. Ang ginawa ko, tinanggal ko yung, inalis, winidraw ko yung laman. Ganon. Tapos ang sabi, nagsusulat sila, hindi ko alam kung tumatawag ba kasi hindi ako masyadong nag-answer ng tawag kasi hindi ako, ayaw ko kasi lalong-lalo na yung telephone number kasi maraming scammer, ganon. So ang nangyari, lagi silang sumusulat. Tapos last year, naka-receive ako ng sulat na parang i-close na nila, ganon, kung hindi aayusin, ganon. Tapos ako naman to, hinayaan ko lang, hindi ako pumunta. Hindi ako pumunta, di man lang tumawag, nagbigay ng instruction na kung anong gagawin ko doon sa bank <laughs> account ko. Natatawag lang ako, ganon, or pupunta ng personal. So, ang akala ko, i-close talaga nila. So, nung isang araw, nakatanggap na <laughs> naman ako ng sulat. Ayun, active pa pala. So, hindi pala sila basta-basta magko-close ng bank account kung hindi mo pinupuntahan or hindi ka tumatawag. Kasi pag once i-close mo yon, tatawag ka, hihingi silang information na ipa-close mo na, na ganito, ganyan. Hindi pala, akala ko kasi i-close na lang nila kung wala talagang laman. Ganon kasi di ba sa Pilipinas, may minimum ang ano eh, yung bank account natin, mostly ang minimum sa atin noon, hindi ko alam ngayon, 10,000. Ngayon, pag hindi mo, binabawasan mo yung 10,000, buwan-buwan, magbabawas yan hanggang magko-close na siya, masisiro na talaga siya, ganon. Tapos, eh, yung nangyari, yun na nga, nagulat ako na active pa. Ang ano kasi, ang experience kasi ng friend ko guys, ganito. Hindi na lang ako magdi-disclose ng pangalan. Umuwi kasi siya sa Pilipinas. Tapos, syempre, hindi na active ang kanyang ano, kanyang number. Tapos, syempre, may laman pa yata konti yung pera niya. So, nag-email itong bangko.
Sa kanya, pareho kami ng ano, ng bangko, ganon. Nag-email na ipa-registered ang kanyang ano, ang kanyang phone number kasi dito kasi 2 years ago yata kailangan i-register yung phone number, ganon. Ay sus, nag-answer man yan doon sa email. Ang sabi niya, hindi daw siya gumagamit <laughs> ng number. Sus Ginoo. Vlogger din ha. Pero hindi ko i-disclose yung pangalan. Experience lang namin tong dalawa kasi kinukwento niya, ikukwento ko din yung sa akin. Ay sus Ginoo ko, tinanggal man oy. Pagdating doon sa AdSense niya, hindi naman niya makikita doon. Ang sabi ng AdSense, kailangan na naman mag-link ng ano ng bank account. I meaning binablock. <laughs> Binablock siya ng bangko. Inano na ng bangko yung account number niya. So, ganun pala, hindi ka pwede <laughs> magsinungaling. Hindi ka pwede magsinungaling kasi ang sabi niya na, "I'm not using phone number. I'm not using cell phone number anymore," ganon. Ay, na anymore <laughs> talaga. Natanggal yung bank account niya. So, nagulat lang ako kasi kung ganun pala na mayroon talagang rason, ba-block talaga. Tapos kung wala talagang karason-rason, wala naman silang makikita na dahilan, hindi pala nila basta-basta i-block. Ganun. Kasi mayroon akong ano kasi mayroon akong experience din na na-dormant ang aking bank account sa Pinas naman yon. Na-dormant ang aking bank account sa Metrobank. Before pa ako nag-abroad, mayroon na kasi akong bank account. Tapos naiwan ko, nakalimutan ko pala na may bank account ako kasi may passbook ako. Siyempre excited man tayo mag-abroad. Ganon. So sabi pa nung ano, teller, pinaayos ko dito, parang 5 taon na yata ako dito noon eh. Pinaayos ko dito sa Hong Kong. Sabi ko, "Sir, pwede pa ba to lagyan or active pa ba tong number na to yung bank account ko kasi may laman siya?" Sabi niya, "Baka ma'am, nagbabawas na yan, hindi natin alam." So, kinonfirm niya doon. Yung main kasi nila sa Central eh. Sabi niya, dito kasi sa New Territory. Sabi niya, ay hindi naman nagbabawas kasi above minimum kasi yung 10,000 na sinasabi nila eh. Ganon. Hindi kasi magbabawas yun. Mabuti nilang hindi nagbabawas. Tapos nabuksan niya. Inaano pa yata, kino-confirm doon sa Pilipinas, nabuksan niya within 3 months. Inis na inis na nga ako doon sa teller. Buti na lang yung teller, mahaba yung pasensya niya kasi linggo-linggo ko kinukulit. Sabi ko, "Sir, nasaan na yung bank account ko kasi gusto ko nga malagyan," ganon. Sabi niya, "Teka lang." Inaano kasi niya, syempre, para ewan ko kung binalik niya sa Pilipinas yung Yung passbook, bank book ko, ganon, or tinatawag lang nila, ganon. Tapos yun, 3 months bago na ayos na open. Sabi niya, pwede mo na lagyan uli, active na siya. Sabi niya, hindi naman kami basta-basta sana mag-dormant, ganon. Ano man, magbibigay daw sila ng sulat. Sabi ko, wala man kung paano ako makatanggap ng sulat. Eh, wala man ako sa <laughs> Pilipinas. Kasalanan ko din siguro na nagbibigay sila ng sulat or tumatawag. Tumatawag, siyempre, wala na din akong number sa Pilipinas, ganon. So, at least nabuksan siya. So, ganon pala siya, guys. So, madali lang naman ang dormant as long as pala ay iayos mo. Pero yun nga lang, minsan matagal, ganon. So, maganda naman yung nangyayari doon sa bangko ko noon. Sa Metrobank, ganon. Kasi may Metrobank din kasi dito sa Hong Kong. Pero marami namang mga bangko dito sa Hong Kong. Mayroon ditong BDO, PNB, Metrobank. Nakakita ako ng HSBC, tsaka BPI yata. Yun ang napansin ko. Pero mostly, nandun sa Central. Konti lang sila sa ano, sa mga kabukiran ba kasi dito, New Territory kasi dito. So, ayun, ang mga main talaga nila na ano, doon sa Central, yung maraming tao, ganon. Kasi araw-araw doon, kahit papaano, kahit hindi day off, talagang pinupuntahan doon yung worldwide na yan, gawa ng marami doong mga Philippine product. So, kaya doon talaga mostly yung mga main branch nila doon. Kaya ayun, sa mga ano, kaunti. Kasi dito kasi sa lugar ni Amo, bukid to, kabukiran na to, ano siya, New Territory. So talagang kaunti yung ano. Ewan ko itong Metrobank kung ilang piraso lang. Parang mayroon din yata sa Admiralty nakikita ko. Di ko alam sa ibang branch. Kasi mayroon dito sa Central, sa Admiralty nakikita ko talaga mayroon. Tapos dito sa Sha Tin. So, ayun lang. Hanggang sa muli. Yun lang yung kwento ko. Bye-bye.